Hey everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng magpapabook ng reading. At sa mga magpapabook, sana po ay huwag po niyong gamitin yung mga fake account nyo at saka yung mga lock profile nyo. Please, kahit kayo po ay ayaw niyong kausapin ang hindi nyo po kilala. Okay? So, checking energies tayo sa inyo muna bago yung person ninyo. Okay, meron po kayong Nine of Swords. Meron medyo malungkot ka. Okay, someone betrayal. Okay. Maraming bumabatikos sa emotions mo ngayon. I know, marami kang kaibigan, marami kang kausap, marami kang linalapitan. And suddenly, sad to say po, mga madam ko, mga mahal ko, ang clearly po ay parang hindi mo nakikita or napapansin na hindi sila totoo sa'yo. Yes. Avoid the fake person or fake friends, mga mahal ko. Okay? So, Year of the Snake. Okay? Hindi ko naman sinasabi na, ano, actually, maganda ang Year of the Snake. Ano siya, mahaba ang pasensya and maano siya and napaka-lucky when it comes sa money. But, ito lang yung pangit. Sometimes, yung taong mabuti nagiging masama. So, people change sa Year of the Snake. Okay? So, lagi kayong hawakan ang inyong emotions and huwag magpapadalos-dalos sa mga desisyon. Okay? So, kung may mga matindi kayong dapat gawin or desisyon, mas gusto kong magpa-reading kayo. Okay? Pero kung hindi naman kailangan, eh, nasa sa inyo po yun. Avoid nyo lang po yung mga ganito. Okay? Meron kang bad news. I'm sorry. Meron bad news, meron malungkot, meron makakasakit sa'yo. And I think hindi naman siyang totaling super poproblemahin mo. Parang hindi, in a way, parang hindi mo lang siya gusto. Okay? So, Two of Swords and meron tayong The World. Malakas ka naman eh, kahit anong gawin sa'yo nila. Very strong woman and independent. Napaka mabilis mag-heal. Kasi marunong kang mag-ano eh, marunong kang, kumbaga iiyak ka and then malakas ka na naman. May healing process ka mabilis. Okay?
The Knight of Cups, Four of Pentacles, and meron po tayong Five of Wands. Okay. So, Knight of Cups, parang may isa kang taong makikilala. Yes, makakatulong din sa'yo. If ever single ka, it could be na ito na yung inaantay mo. Para sa mga single, that's a good signs. Baka may chance po kayong magmahal ulit. Huwag niyo pigilan yan. Kumbaga, meant to be talaga yan. Mangyayari at mangyayari yan. Yung mga ayaw maghiwalay, talagang kapag plinano ng Diyos, maghihiwalay at maghihiwalay po kayo. Okay? But yun nga, doon na yung papasok kami. If ever, gusto mo talaga na siya na talaga yung person mo, ayaw mo na talaga. Yun yung parang i-convince namin. Yun po yung trabaho ko. Or as a white witch na kinukumbinsi ko ang Panginoon, yung mga angels para tulungan kayo. Yun po yung tinatawag na natin na love spell. Good spell po tayo. Okay, sa mga marami kang pagsubok, for sure meron kayong nararamdaman heartbroken, totally na parang meron betrayal. Okay. Self-protections, and meron din akong nakikita. Pagdating sa financial, I guess mukhang magbabago this April. And may pangyayari na parang hindi mo siya expected. Although, halimbawa, hindi ka busy ngayon this month, and then next month na naman ay sobrang busy-busy mo. Mukhang babawi ka <laughs> itong April na to. Kasi mula nang pumasok yung April, marami po talagang nahirapan. But maraming salamat. Itong mga inaalagaan ko sa mga client ko, talagang marami rin nagbago sa kanila and pinagbigyan tayo ng Diyos na tumulong para sa kanila. Okay? Nandiyan na yung financial, yung biglang lumakas yung client nila, biglang lumaki yung dumagdag yung sahod. Like, di ba kung caregiver ka, marami kang client. Mga ganun po ang nangyayari sa kanila. So, mga inaantay nilang pera, hindi na nauudlot, talagang lumalabas. Yun po yung trabaho ko. So, meron kayong long distance relationship. Mukhang meron nakakapagbigay sa'yo ng overthink. Okay, so I think some of you is you need to change sa mga attitude po natin. Please, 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 iwasan nyo po yung masyadong madrama sa person ninyo. Red flag is masyado kang madrama, masyado kang selosa, seloso. Feeling mo talagang Mag-asawa na kayo, which is ilang buwan lang, red flag po yan. Hindi po yan pwede. Okay? Ibigay mo sa kanya yung kaligayahan niya, kalayaan of course. Both po kayo. Dapat din kung anong ginagawa mo sa kanya, mararamdaman mo sa kanya. Okay? Ang pangit kasi kung ikaw lang or tayo lang ang nagi-giveaway para sa ating mga person, mga mahal ko. So, syempre, mahalin din natin po ang ating mga sarili. Red flag din po kapag hindi kayo tinutulungan sa financial. Okay? Red flag din po na kahit $5, $10, $100 binabanggit sa'yo or hindi makaabot sa'yo. Mga bills. I know marami tong maano talaga sa ibang bansa. Ang dami po talaga niyan. Akala ng mga Pilipina na nandito sa Pilipinas ay magiging maswerte sila na meron silang afam. Pero hindi nila alam, sa una lang yan, mga madam ko. Totoo po yan. Maniwala kayo sa hindi, bahala kayo. Sa una lang po yan silang ma-effort. Kapag once ka nadala sa ibang bansa, you need to get your ass to work. Totoo po yan. Bills, grocery, nandyan na multimo $1, $2, $5, bibilangin po nila yan sa inyo. Ganun po sila. Although sweet ang ibang lahi, like, I'm sorry honey, like, I'm sorry, parang ganun kasi sila eh. Parang napaka-sweet nila. So, but, marami pong ibang bansa, napakakuripot nila pagdating sa pera. Believe me. Alam niyo po ba kung ano yung bansa na maganda para sa mga babae? Middle East, Arabs. Pero meron din po silang like Turkey, mga ganon, or something na ano. Marami naman po. But kung tatanungin niyo po ako, maganda po yung bansa na yan. Pero meron din naman pong, ano ba tawag dito, mga kuripot. Meron din naman po. But most of them, princess nila ang kanilang girlfriend or asawa. Okay? Hindi nga lang sila marunong makipag-sex. <laughs> Hindi sila naglalaplapan. Hindi sila marunong. Yan. Siguro yung mga magaling na, kapag mayroon kayong Arabs dito, pag magaling sila sa kama, nag-explore po yan sa, I think hindi lang isa ang Pilipina niya. Nakapag-explore na po yan bago naging sayo. But it's okay. Okay lang yun. So, better po na i-check ninyo muna yung lalaki bago kayo makipag-date. Okay. Oh.
If ever meron ditong nanonood, dinadahilan niya po sa'yo na kasi hindi ka mabuntis, hindi mo ako mabigyan ng anak. Huwag po kayong maniwala. Huwag niyong sisihin ang inyong mga sarili. Okay? Dahilan niya lang po yun para isisi sa'yo kung ano yung pagkukulang mo. Para ay, madali lang naman to, para siyang, parang ikaw pa yung makukonsensya. O sige nga, palalayain na lang kita. Kasi hindi naman kita mabibigyan ng anak. Yun, okay? But the other side ng inyong energy, meron naman ditong kung sino man ang nabuntis na maaga, like kung meron kang nanonood ka, nabuntis kang maaga, I think kailangan mong mag-focus sa financial, habibi. Huwag muna kang mag-focus sa love. Kasi meron kang chance na mabago mo pa yung buhay mo. Yes. Pero kung hindi po talaga nyo mapigilan, go naman. Tuloy nyo lang. Pero mas sana mag-focus kayo sa financial kasi may swerte po para sa inyo. Ganyan, naghihirap ka, nagbuntis ka, nag-anak ka, feeling mo parang, ang feeling mo walang nagmamahal sa'yo, losted ka, parang katapusan mo na, wala ka ng chances na baguhin ang buhay mo, or kailangan kasi yung responsibilidad nandun na sa bata eh. So, kayong lahat na single mom dyan, meron pa, may pag-asa pa kayo. Okay? Financial, pera. At meron kang matatapos, it's either bahay, lupa, meron po. Okay? Meron kang magandang-gandang plano. It's others, yung iba sa inyo, baka po magmo-move kayo ng area or may maganda kang plano para sa iyo. Okay? So, tuloy mo daw yan. Sa mga gustong magplano po, maglipat ng bahay, bibili ng bahay, bibili ng lupa, etong April and May, maganda po yan, mga madam ko. Okay, tuloy nyo lang po yan. Huwag po kayo magpatumpik-tumpik kung may gusto kayong bilhin lupa. Maganda po itong April at May. Wow! Look at that! Makukuha mo rin lahat. Ang meron ditong manifestations. Wow! Galing ah. Galing. Wow. Matatapos din yan yung kung ano man ang nagbibigay sa iyong problema, mga mahal ko. Matatapos daw yan. Promise.
Tingnan natin. Dalawang gustong lumabas. Okay, wow. Broken yung person mo. Oh. Ini-stalk ka niya. Ini-stalk ka niya at I think mukhang nakikita ka niya na kung nasasaktan ka, hindi ka masaya, nakokonsensya siya. If ever nakikita ka niya na happy, meron parang, ay, bakit ko kaya to pinakawalan tong babae na to? Yun ang nasa ano niya. Nakokonsensya yung person mo. Wow! Parang may gusto kang plano pero nagdadalawang isip ka. Ano kaya to? Okay. May gustong bumalik sa'yo or gustong makipag-usap. Hindi ko lang alam kung person mo lang to. Baka may iba ka pang pinoproblema or inaantay na messages, kausapin ka, something, say sorry. Baka may nakaaway po kayo. Possible. Kaso nagdadalawang isip siya, eh, nandun yung takot na baka mag-cause ito ng problema sa'yo. Yes, possible. Okay, so tingnan natin yung energy ng person mo. Although lumabas siya dito, bakit kaya siya? Anong nararamdaman ng person mo kapag ini-stalk ka niya? Nasasaktan. Naiisip ka niya. Ayan. Oh. Nag-away ba kayo sa pera? Mukhang financially problem. Oh, kaya nga. Okay. If ever tinutulungan ka ng tao na ito pag pinapadalahan ka, meron pong nag-brainwash sa kanya na mali ang ginagawa mo, huwag ka magpadala. Kapag naman ikaw lalaki, meron ditong parang something na, or yung lalaki nagbibigay sa'yo, possible, kapag mayaman naman yung boyfriend mo, parang iniisip niya, ginagamit mo siya. And parang lagi ikaw yung iniisip niya. Parang hindi ko alam kung obsessed ba to sa'yo, crazy, or yeah, it's kinda like obsessions kasi parang ganun yung, parang gusto ka niya laging alamin kung nasaan ka, kung anong ginagawa mo. Parang ganun. But if ever may trabaho po kayo, wag po kayong magpa-apekto ha. Mag-focus kayo sa trabaho niyo, mga mahal ko.
Ayan. Meron, siguro puno yan ng loan yung person nyo. Yes. At I think, ano ba to? Parang, hindi ko lang alam kung ikaw to ha, pero may nakikita akong isang babae na parang ikaw yung nagbe-benefits or gumagasto ng lahat-lahat ng pagsasama nyo. Mukhang mas maramix ka. Yun. Parang ganun. So, worth it naman if ever may bibilhin kang lupa, sasakyan. Worth it po yan. Although medyo nagdadalawang isip ka, pero tuloy mo yan. Maganda naman po yung plano ninyo. At least, meron mapupuntahan ang inyong plano. Meron talaga nakialam sa inyong relasyon. Yes. Sa tuwing iisipin ka niya, sa tuwing, I think alam ng babae na to na ini-stalk ka ng person mo. Alam niya. At gumagawa siya ng paraan para totally makalimutan ka ng person mo. Yes, palaban kasi tong si third party. Dalawa na po kasi lumabas. Kaya kanina hindi ko pa pinapansin pero lumabas pa rin siya. So, talagang hindi siya magpapatalo. Huwag kayong magpanghinaan ng loob. Huwag kayong panghinaan ng loob. May pag-asa yan. Hanggat nabubuhay kayo, gusto nyong yung person ninyo, maayos din yan. Huwag niyo sukuan sila kasi wala sila sa kanilang pag-iisip. Okay? Yan, yan. Ibig ko po sabihin, hindi naman sila baliw, but nakokontrol kasi yung emotions nila. Okay? So, mukhang yung iba sa inyo may alam na na parang ginamot yung person mo, but meron din po dito nanonood na hindi pa nila alam. Kaya nga po, maganda po magpa-reading kayo. Marami po kayong matutunan sa reading. Especially yung anong secret na ano mo, lucky charm, blockages, rini-remove ko po yan. Kaya kahit yung iba nagpapareading sa akin, may mga gumagaan din po. So, pag mabigat-bigat medyo ang problema, bracelet. Pag masyadong mabigat po, kailangan po talaga yan ng spell. Matinding trabaho po kapag problemado po masyado ang ating kliyente. Okay, so, wow.
I'm sorry. Mukhang may tinatago to sa'yo. Yung mga akala nyo nagbago na, meron eh. Meron. Ay, nakakalungkot. And hindi naman to magtatagal, malalaman at malalaman mo. Kumonsulta kayo para matulungan yung mentally health nyo talaga. Okay, so dito po kayo magpapareading. Ito po yung aking Facebook account. Bawal pong tumawag, mag-chat lang po kayo sa aking Facebook account. Please, makinig po kayo. Dito lang po kayo sa Messenger. And sa mga admin namin na makakausap ninyo, sumunod na lang po kayo kung anong sasabihin nila. At ano lang, mag-ano lang po kayo. Lahat po ng tatanungin nila, sabihin nyo lang po, sumunod lang kayo para ako naman ang gusto nyo kausapin, hindi sila. So, wag na kayo makipag ano ka sa admin ko. Okay? So, yun lang po. And maraming salamat. And mananaginip kayo, tayong lahat, pera, tubig, lahat, kasaganahan. Okay? Malakas po ito. Kailangan every magising kayo or every matulog, pakikinggan nyo po talaga ang reading natin. Okay, everyone? Ready? Ready po kayo? Okay. Doon naman tayo sa inyong water. Saan po ang para sa tubig? Makakatulong po yan for your protections. Kung meron pong naninira sa inyo, merong kumukulam or anything na bad, evil or anything, pwede po yan maging protections ninyo. Yes, meron pa nga na masakit yung ulo ko pagkainom ko ng tubig, talagang gumaling. Yes, ibig sabihin meron kang evil eye na dala-dala or napasahan ka. Okay? So, ready ha? Tutok nyo lang isang bote ninyo. Pwede balde, paligo nyo. Pwede naman po ibuhos nyo sa unahan ng bahay nyo. Okay? So, good luck po. Maraming salamat. Good luck po sa inyo ha. Message lang po kayo mga mahal ko. Bye!